Hi mga kasyang, samahan niyo akong ikutin natin saglit ang sikat na Baker's Hill ng Palawan. Let's go!
Ang Baker's Hill ay isang sikat na pasyalan dito sa Palawan. Matatagpuan ito sa Mitra Road, Barangay Santa Monica, Puerto Princesa City. Sikat ito dahil sa napakagandang parke nito na para bang isang munting paraiso. Sa bungad pa lang ay makikita mo na ang makukulay na palamuti at dekorasyon ngayong Kapaskuhan. Sa loob ay makikita mo ang mga landscape na sobrang lapit sa kalikasan, matataas na mga puno at napakagagandang mga bulaklak. Nagkalat din ang iba't ibang cartoon at animal figures na talagang kinaaliwan ng mga bagets. Kung plantita ka nga ay talagang mamamangha ka sa ganda ng arrangement ng mga bulaklak na para bang iuuwi mo na sila. Pero oops, bawal na bawal po ito. Manatiling sumunod sa mga patakaran ng Baker's Hill. Ang pinakabagong kawiwilihan dito ay ang Baker's Island, kung saan pwede kang magpa-picture sa mga formation na gusto mo. At ang love na talagang paboritong picture spot ng mga Palawenyo. Ang Baker's Hill ay tunay na pasyalang pampamilya, pangbarkada, magjowa, pangbagets, at kahit nag-iisa ka dito ay pwede dahil mawiwili ka sa ganda ng lugar. Meron ding playground sa loob para habang nagpapahinga ang mga adult ay makapaglalaro sila. Meron din silang overlooking view kung saan ay matatanaw ang ilang bahagi ng Puerto Princesa at syempre ang kabuuang bahagi ng Baker's Hill. Shoutout po kay Kagawad Garlo Bakumo at Jeremy. Napakaswerte nga nung pagpunta namin dahil kahit medyo crowded at marami ang pumunta dahil sa field trip ng daycare ay naispatan ko pa rin ang ganda ng Baker's Hill. Ay, ang ganda. Tunay na blessing ang Baker's Hill sa mga Palawenyo at turista dahil bukas ito ng libre sa publiko mula noon hanggang ngayon. Kung kaya't maibabalik natin ito sa paraan ng pagtangkilik at pagpromote sa napakasasarap na produkto ng Baker's Hill. Ang paborito nating hopya na merong iba't ibang flavor, crinkles at marami pang iba. Mabibili ito sa mismong bakery sa Baker's Hill at sa mga tindahan sa Puerto Princesa. Huwag na huwag mong kalilimutang dumaan dito kung ikaw ay isang turista na nanggaling sa labas ng Palawan.
Dahil mula noon hanggang ngayon ay open sa public ang Baker's Hill. Bye-bye!